So guys, for today's video guys, papakita ko sa inyo guys pag spring dito sa ano, South Korea, sa paligid-ligid guys. Ayun guys, may mga company yan. Pero hindi natin alam kung mga Pilipino. Kita mo naman to guys, itong mga bulaklak. Oh, kita mo ba? Papakita natin. Ayan guys, di ba ang ganda? Kita nyo naman. Wow, Instagrammable. Hindi pa tropa natin na picture-picture tayo eh. Ayan guys, oh, papakita ko lang sa inyo. Hindi pa siya full bloom guys ha. Kumbaga yung iba hindi pa nag ano, hindi pa talaga namukadkad. Kita mo naman guys oh. Oh. Wow. Ding.
Nice.
Ang ganda. Ayan pa guys oh. Ayan. Kita mo naman oh. Pre, kaway-kaway sa vlog. Shout out dyan. Oh, mga bago namin kasama guys. Galing sa ano, Visayas with love. Ano yung lugar mo, pre?
Bacolod.
Bacolod City. The city of smile.
Damn!
Oh, di ba? Asan ka pa? Ayan guys, oh, kita nyo na ang ganda. Lalo na guys, ano, mga 3 araw pa. Lahat na to, punong-puno. Papakita ko lang sa inyo ah. Siyempre guys, para South Korea, South Korea feels din ah, oh, di ba? Nakaraan guys, yan yung mga ano, cherry blossom yan. Eh, saglit lang naman, isang linggo lang. Kaya pakita ko guys. Ito muna. Matagal kasi ito mano eh. Tagal maubos. Ayan oh. Oh, kita nyo naman guys. Ayun pa. Sa ano lang to guys ha, sa daanan lang. Baga, tinanim din nila pero hindi ganun kaalagain. Kasi nawala naman ang dahon to pag ano eh. Balik natin guys. Ayan. Oh, kita mo guys. Oh, di ba? Ang ganda. Ha? Para kang nasa ano, tabing daan lang to guys ha. Parang nasa paradise. Yung guys oh, green na rin yung mga ano doon. Hala-halaman, mga puno. Pero pagka taglamig uli, ano yan? Stick lang yan, walang kadahon-dahon. Di ba guys, oh, parang naglalakad sa paradise.
Pwede na!
Oh, di ba? Ito yung ano natin, journey natin sa South Korea.
Di totoo yan.
Ayan guys, oh. Yan, oh. Ganda. Yan mga guys, mga company na yan. Kaso parang walang mga Pinoy dito eh. Yan. Doon may tropa tayo doon. Tapos doon. Mga bahayan dyan sa kabila, pero may mga company din. Ayan guys. Ito yung ano natin guys, pinaka short vlog natin. Di ba? Ang yayabong ng bulaklak, ang gaganda. Di ko lang alam anong pangalan nito. Huh? Yan, oh. Titigan mo. Titigan mo, ang ganda. Wow.
Wow. Huh? Oh. So guys, like mo naman, subscribe mo na din. Baka naman. Para sa marami pang video natin dito sa South Korea. Ano nga pala tayo dito, guys? E9, kumbaga ito yung ano, government to government. Thank you guys. Matsala.